Hello po, hindi na po natin ito masasabi na kapraningan o natatakot tayo kung hindi ho ito ay paghahanda po talaga. Scientifically, ang atin hong mga experts sa uh, PHIVOLCS ay nagsasabi, anytime pwede pong magkaroon ng malakas na lindol dito sa ating area, sa Luzon, sa Maynila. Kaya ano ho ang ating gagawin? Maghahanda ho tayo ng go bag, pero sa halip po na go bag ang ating gagamitin, ang gagamitin ko po ay container ng tubig. Ito po yung ginawa natin na atin pong paglalagyan ng mga basic na needs natin sa ating go bag. Pero go uh, water container ho, go balde ang ating gagawin. Ayan po, nilagyan ho natin ng address at pangalan po natin. Mga ilalagay ho natin sa ating go bag ay meron tayong damit at iba pong mga items na atin hong iisa-isahin dito. Kung bakit ho go plastic balde ang ating ginamit, in case na magkaroon ho ng ulan, ay hindi ho mababasa ang atin pong mga gamit na ating bit-bit-bit-bit sa ating pag-evacuate. Sa una po, inilagay ho natin sa isang plastic na may ziplock ang atin pong mga dokumento. Sa, dahil sa panahon ho na mayroong mga ulan, meron hong mga lindol, may baha, dapat ho ang mga dokumento natin ay naka-intact na mabuti. So ilagay ho natin yung ating documents dito sa loob ng ating ginawang balde. Yan. I-go balde, ilagay ho natin doon sa kaloob-looban ho niya. Doon. Yan. Okay. So, at least, nasa loob ho siya, hindi ho siya matutupi, kaya po nilagay ho natin doon. Next natin ilagay, maglagay ho tayo ng mga sardinas. Yan, dito ho sa ating go balde na ito. Ilagay ho natin ang mga sardinas natin. Yan. Lagay-lagay lang ho tayo. Kung may biskwit, maglagay din ho tayo ng mga biskwit. Mas maganda ho. Pwede din ho tayo maglagay ng mga noodles dito. Shoot lang tayo ng shoot sa ating baldihan. Yan. Safe po yan. Umulan man, umaraw man, ay safe po na hindi po tayo, hindi po mawawala yung o ma, ma perish ang atin pong mga uh, gamit. Maglagay din ho tayo ng battery. Importante ho yan. Yan. Ito po naman ang ating mga dokumento, mga I D, mga passport natin. Ilagay natin dyan. Okay, maglagay din ho tayo ng shampoo kung kailangan nyo. <clears throat> Maglagay din ho tayo ng sabon. Importante ho na may sabon tayo. Yan.
Mahalaga po na meron tayong face mask, meron tayong band-aid, meron tayong mga uh, kailangan natin, kung maaari mga panghaplas, at kung ano-ano pa, may thermometer din po tayo na kasama dito. Isa po sa importante na ating ilalagay ay ang mga gamot natin. O ito ho, may mga gamot tayo sa lagnat, sa ubo, sa allergy, at kung ano-ano pa in case of emergency na walang mapupuntahang butika o maging yung butika ay kung ano man ang nangyari sa butika around you, meron ho kayong pang emergency na gamot. Yun ho ang mga kawad natin, mga connection natin, mga gadget natin. Yan, kinakailangan po na ilagay din natin sa isang plastic na ganito. Kung maaari po yung may ziploc, at atin din pong ilagay sa ating um, Go Balde. Yan. Importante po na ready ho tayo. Hindi na ho tayo doon sa napapraning kung hindi po totoo po, totoo po ito na nangyayari. Kinakailangan meron din ho tayo na ganito. Or di kaya po ay posporo. Importante ang mga bagay na ito, isyot sa ating balde. Meron din ho tayong mga ilang importanteng bagay. May ballpen tayo, may maliit na gunting, may suklay, at may notebook. Kakailangan din natin po yan in case of emergency. Mga emergency tape, o di kaya po mayroon kayong mga old photo na gusto nyong i-preserve. Importante po ito. Meron din ho tayong flashlight na may iba-iba at solar ho ito in case na walang kuryente, pwede ho siyang may charge sa gabi. Importante bagay po ito. Isa pa po na atin pong dinilihensya ay meron ho tayong radio, transistor radio, at ito ho ay ano, solar ho ito. Yan. In case na mawala ng kuryente, kinakailangan ho, yan, solar ho yan. Parang pinaka-panel po niya na pagka po inyong uh, itinaas na ganito, wait for a while. Yan, dahil wala tayong videographer. Pag itinaas ho nyo na ganyan, ilagay nyo sa arawan, magpuproduce ho siya ng power niya. At siya ho ay may U S B din para ho sa uh, power bank. Okay? Meron din ho siyang flashlight. Yan. So for emergency, at higit po sa lahat, kinakailangan na meron tayong contact in case of emergency kung ano ang nangyayari sa government.
Natin dito, dito para mapagbigay din ng kanilang pamamahayag.
Yan. O, kita nyo.
So una po, siyempre, pagka usaping lindol, meron po dyan ground shaking.
Malakas ho ito. Yan.
Okay. So, at meron din po tayong mga damit na ilalagay sa ibabaw ng atin pong Go Balde. So, ini-encourage ko po kayo, maggawa na rin po kayo sa inyong pamilya ng Go Balde na ito. In case na may ulan, hindi ho yan mababasa. In case na may pipilahang ayuda, pwede din yung ilagay dyan. Bigas, uh, biskwit o kung ano pa. Yan. Mag-ingat ho tayo. Uh, iba na ho yung handa. Uh, mahirap ho yung takot na hindi handa. Okay lang ho na matakot, pero at least yung basic need natin ay handa rin din po tayo. So, naka-ready na po ang atin pong Go Balde or Go Water Container. Lahat po ng kailangan ay inilagay na po natin dyan. Kung kayo po ay apat, tatlo sa pamilya, mga anak ninyo, pwede nang magbitbit. Paghandain din po ninyo sila ng ganito. Kahit po tigigisa kayo, wala pong problema. At marami pong paggagamitan ang container na ito for emergency. Salamat po. God bless you all.